Pag-usapan natin ngayon ang Velasco brother na parehong nanalo ng Olympic medal at nagdala ng karangalan sa Pilipinas. Si Onyok Velasco ay isang kilalang boksingerong Pilipino na nagbigay ng malaking karangalan sa bansa nang makuha niya ang silver medal sa flyweight division noong 1996 Summer Olympics sa Atlanta, Georgia. Sa kabila ng matinding kompetisyon, nagtagumpay si Onyok na maipanalo ang apat na laban kontra sa mga mahuhusay na boksingero mula sa iba't ibang bansa bago siya natalo sa final match kontra kay Daniel Petrov ng Kazakhstan. Ang kanyang tagumpay ay nagbigay ng pag-asa at inspirasyon sa maraming Pilipino, lalo na sa mga kabataang nangarap din maging atleta. Noong 2016, pinarangalan siya ni Pangulong Rodrigo Duterte kung saan binigyan siya ng overdue na mga insentibo bilang pagkilala sa kanyang tagumpay matapos ang ilang dekadang pagkaantala ng kanyang mga benepisyo bilang Olympic medalist. Bukod dito, naging tanyag din si Onyok bilang isang komedyante at aktor kung saan lalo siyang minahal ng publiko dahil sa kanyang pagiging masayahin at mapagkumbaba.
Iginagawad ang gantimpalang natamo ng Orden ng Lapu-Lapu Ranggong Kamagi kay Mansueto Onyok Velasco, Atlanta 1996 Olympics, silver medalist, boxing, men's light flyweight division.
Mr. Velasco also receives an incentive of 500,000 pesos from the Office of the President.
Alam mo ba na maraming hindi nakakaalam na bago magbigay ng karangalan si Onyok Velasco, may isa ng Velasco ang unang nagbigay ng karangalan sa bansa? Ang kanyang nakatatandang kapatid na si Roel Velasco ang nagwagi ng bronze medal sa boxing sa light flyweight division noong 1992 Barcelona Olympics. Ang parehong Olympics na nakilala at binuo ang dream team ng USA Basketball. Ang tagumpay ni Roel ang nagbigay inspirasyon kay Onyok na sundan ang kanyang yapak at magdala rin ng karangalan sa Pilipinas. Pinanganak si Roel Velasco sa Negros Occidental. Katulad ng kanyang nakababatang kapatid na si Onyok Velasco, maaga siyang nahilig sa boxing. Ang kanilang pamilya ay nagkaroon ng simpleng pamumuhay at ang boxing ay naging daan upang makatulong sila sa kanilang kabuhayan. Si Roel Velasco ang unang Velasco na gumawa ng pangalan sa international boxing. Lumahok siya sa iba't ibang kompetisyon at sa 1992 Barcelona Olympics, nanalo siya ng bronze medal sa light flyweight division. Siya ang tanging medalist ng Pilipinas sa Olympics noong taong iyon at nagbigay ng inspirasyon kay Onyok na sundan din ang kanyang yapak at magdala rin ng karangalan para sa bansang Pilipinas. Sa ngayon, si Roel Velasco ay patuloy na aktibo sa larangan ng boxing, ngunit bilang isang trainer at coach. Matapos magretiro mula sa kanyang karera bilang boksingero, nagpatuloy siya sa pagtulong sa mga kabataang atleta, lalo na sa mga bagong henerasyon ng boksingero. Nagtrabaho siya sa iba't ibang boxing gyms at nakatulong sa mga pambansang koponan sa Pilipinas, kung saan ginamit niya ang kanyang karanasan at kaalaman sa sport upang magturo at mag-groom ng mga future champions.